Hello guys, by the way guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan niya na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni, tawagin natin sa pangalan na user ZX5. Sabi niya, "Ma'am, yung case ko sa employer ko, napaka-imposible yung friend ko sa SG, pina-check niya status ko sa amo niya. Nagtrabaho kasi siya sa MOM. Kaya ang sabi meron daw na send video yung amo ko na nagnakaw ako. Kaya yun dahilan bakit ako na blacklisted. Ma'am, as long as na wala naman talaga ako ginawa, pwede ba ako magreklamo at saan po ako kukuha ng lawyer? Sa Pinas po ba or sa SG, ma'am? Andito po ako sa Hong Kong. Gusto ko lang malinis pangalan ko. Gusto ko rin po mag-work ulit sa SG. Please pa-advise po, ma'am. Thank you po. Sana masagot." Okay, ma'am. Hindi po ako lawyer ha. Kaya ang mai-advise ko lang sa'yo ay base ito sa sagot ng may-ari ng agency na nire-recommend ko. Ang sabi niya, once na blacklisted ka or pina-blacklisted ka ng employer mo sa MOM, hindi ka na makakabalik sa pag-work sa Singapore kasi ang employer mo, hindi naman yun ang nag-decide na i-blacklisted ka. Si MOM ang magde-decide kung iba-blacklisted ka, which is kung merong katibayan yung employer mo na sinend sa MOM na patunay na meron kang ginawa, like for example, nagnakaw ka, ay malaking against the law po yun as a DH sa Singapore. So, automatic, pag napatunayan nga ng employer mo na meron kang ninakaw, meron silang sinend sa MOM, blacklisted ka talaga. So, dito sa case mo, sabi mo gusto mong linisin yung pangalan mo, sa tingin ko magastos yan. Pero kung gusto mo talaga linisin yung pangalan mo, pwede kang mag-hire ng lawyer. Pwede kang magtanong sa, kung meron ka kilala na lawyer sa Pinas. Sa Pinas ka muna magtanong kasi kung sa Singapore, I'm sure mahal ang babayaran. Pero pwede ka rin magtanong sa POEA kung ano yung dapat mong gawin kasi sila naman yung nakakaalam. So, ang mai-advise ko lang sa'yo, magtanong ka sa lawyer yon. Sabi mo kung saan, anong lawyer, hindi kita masagot exactly eh kung saan ka ba dapat mag-hire, sa Singapore ba or sa Pinas kasi ini siguro. Pero sa tingin ko kung mag-hire ka ng lawyer sa Singapore, tapos napatunayan naman talaga na, paano ba, mag-hire ka ng lawyer sa Singapore, na sa'yo siguro yan. Pero meron kasi akong nabasa na website na kung isa kang blacklisted sa Singapore, pwede kang mag-message directly doon sa kanilang website. So, ilalagay ko rin dito sa description kapag nakuha ko na, gawan ko rin siya ng content. Tapos pwede ka mag-email doon. Or basta magtanong ka na lang sa lawyer kasi lawyer yata ang nakakaalam. Mostly sa mga ganyang